Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakalaya na ngayong Huwebes ang komedyante at aktres na si Rufa Mae Quinto matapos makapagpiyansa sa Pasay Regional Trial Court kaugnay ng mga kasong may kinalaman sa Securities Regulation Code. Matatandaang nag-overnight si Rufa Mae sa tanggapan ng National Bureau of Investigation matapos mabigong makapag-bail agad. Ngunit nitong araw na ito, ipinag-utos ng Pasay R T C Branch one hundred eleven ang kanyang pagpapalaya matapos makapagbayad ng piyansang one point seven na milyong piso para sa fourteen counts ng paglabag sa Section eight ng nasabing batas. Sa isang panayam matapos ang kanyang paglaya, pabirong sinabi ni Rufa Mae, "Go, go, go home na ako."
Go, go, go! Ma'am, pakuha lang kami ng Ma'am, Ma'am, Ma'am Arlene, Ma'am Arlene, lang. Ma'am Arlene.
Hello, magandang magandang balita po na ano yun? Andyan kayo? Oo. Thank you so much, uh, guys, for uh, waiting and being here with me. Yes. Pangarap ko din maging lawyer, kaya maraming salamat sa mga lawyers. Kaya sa lahat-lahat po ng tumulong, from N B I to Pasay, pati po yung judge namin, lahat ng lawyers, and lahat po ng tao nandito, and of course sa lahat ng press po na nagsusulat ng maganda para sa atin. And uh, naniniwala po ako na justice is very fair. So kaya uwi na ako, go, go, go home. Finally makikita ko na ang kama ko.
Ano una niyong gagawin, Mama?
Siyempre puntahan ko muna yung anak ko, no? Tapos higa ako sa kama. Oo, masarap. May stretch. <laughs> Stretch yan. So, tuloy-tuloy lang. Ah, hindi po tayo harapin ang dapat harapin para masaya at malaman ang katotohanan.
Ma'am, magkasama kayo kanina ni Neri. Ah,
Alam nyo, actually, first time ko pong nakilala si Neri ng personal. Kilala ko siya as, uh, of course, Neri Miranda, Sound Chito. Si Chito, nakaka... Nagsama lang kami once sa show. Siyempre, kilala ko naman sila din. Kilala. Pero yung talagang nagka-chance kami magkaroon ng show or event, parang wala pa. Parang si, ano lang, si Chito kasi idol siya ng asawa ko. So, nagpa-picture dati. So, okay naman. Uh, hindi kami nagka-chance mag-usap, pero malay mo, ito yung chance na maging close kami, di ba? So, ayun, yun ang maging mga chances. Pero ulit, uh, I'm very happy na makakauwi na ako ng bahay.
Ma'am, do you think you owe yung mga yung mga nagreklamo po sa inyo, do you think you owe
Thank you, ah. Hindi, pasensya na po kayo. Oo, you deserve an explanation. Kaya nga po bumalik, humarap isa-isa. Pero sana, yun nga, kaya ang maganda, binigyan po ako ng karapatang mag-explain. At the same time, pati yung lawyer nila, yung mga biktima din, at ako rin po ay isang biktima, eh parang bibigyan ng chance na Mag-explain, ex-, ano tawag doon? Hindi ko alam sa ganun. Bibigyan ng chance mag my defense or ma-share ko yung talagang side ko. So thank you sa judge natin at tuwa ako sa kanya dahil um, ba?
Mabait.
Mabait, ano, naging fair talaga. Tsaka uh, binigyan ako ng chance. So, ang saya-saya.
Ma'am, could you detail at least kung ano lang po yung pwede ninyong masabi, kung ano yung nangyari kanina?
Actually, alam nyo, first time ko. Hindi, oo nga, hindi, first time ko lang na, na-experience. Kaya nga, wala akong mas, hindi ko alam kung anong mga sinasabi nila. Kaya sila, kasi English din eh. Kaya sila na lang.
Attorney, Attorney Mary, Attorney Mary, opo.
Yes, yes.
Oo, baba ka na, baba kayo.
Kamusta po yung ano, yung naging,
Attorney Aspiras, si Attorney Aspiras.
apo, kamusta po, attorney, yung naging natin kanina during po doon sa sa court po?
Ma'am, ma'am, sorry.
We are very happy na meron ng release order. Nakapag-post na kami ng bail finally. Kasi di ba nga hindi natuloy kahapon, which was very, it was very stressful for my client. Eh, kanina, napirmahan na ni Judge. Thank you kay Judge. Ayun.
Doon po sa mga motions na pinile, kamusta po yung urgent motion for investigation?
Uh, unfortunately, the motion was denied due to technicality, but uh, I'm so sorry I cannot discuss the, the details of the motion or of the proceedings kanina dito.
What's your next action po for that?
Uwi na muna, mag-iisip muna.
What's your next action? Well, we will attend the pre-trial, of course.
<laughs> Uwi na muna.
The pre-trial was already set, and we will attend that.
Ma'am, sorry, I understand. Yung sa kabilang kampo, ah, yung kay Neri Miranda, hindi po siya nag-file, tama ba? Hindi siya nag, hindi natuloy yung arraignment sa kanya?
Wala akong, wala tayong
Yeah, yeah, I heard, but we cannot comment on that. Yes, but we cannot comment on that, yes.
Nag-file sila ng motion. Would you know kung ano?
There, there was also a motion, yes, but we cannot discuss that uh, since um, we are the lawyers for Rufa Mae.
Pina- Hindi, tsaka wala kami.
Alright, thank you.
Maybe you can ask the lawyers of Neri.
Alright.
Thank you.
Okay. Thank you guys. Magkikita pa tayo. Salamat ha. Sinamahan niyo ko. Pinalakas yung loob ko. Kaya,
Ma'am, anong message niyo na lang sa fans ninyo?
ah, nakaka-nervous po lahat ng nangyari sa akin. Nakakalungkot. Pero naniniwala po ako na ang katotohanan eh magpi-prevail. And um, masaya lang po ako ngayon na nakakausap ko na kayo ng maayos, yung hindi yung parang mamaya na, hindi, sila na lang, gano'n. So tutuwa ako for that, kaya maraming salamat po, pati sa mga nagme-message sa akin, sa managers ko, sa lahat-lahat po ng mga press, and uh, pati na lang yung mga biktima, kahit hindi lang sa isyong ito, lahat.
Ma'am, medyo naiiyak ka.
Maraming salamat.
Bakit, bakit po kayo naiiyak, ma'am?
Hindi, naiyak ako kasi ang sarap maging malaya eh. Marinig lang ikaw. <laughs> Yun lang. Di ba? The best things in life are free. And to be heard. Kahit heard, hear, heard. O, di ba? May hearing, may heard. O, di ba?
Opo, opo.
So, maganda yon.
Opo. Pero ma'am, yun nga, nakakapagpatawa pa kayo kahit konti.
Hindi kasi comedian talaga ako eh.
Bakit po?
Kumbaga parang, ayun nga sabi ko, ako po ay isang komedyante. Hindi po ako negosyante. Kaya kahit kailan, hindi po ako nagne-nego, go, gosyo. Kaya Wala po akong negosyo kinalaman sa mga ganito. Thank you.
Thank you. Thank you, ma'am.
Thank you. Bye-bye. Sige na.
Ma'am, good luck. Ma'am, when is your next, ano?
Thank you ah.
When is your next hearing?
Hindi ko pa alam eh.
Basta pupunta ka.
Kasi um, pinaalis na kami dahil nga mayroon silang ginagawa.
February twentieth.
Thank you po.
Bawal na daw kami mag-stay.
Nang humarap naman sa korte, iginiit ng aktres ang kanyang pagiging inosente sa mga paratang at nagplead ng not guilty sa mga kasong isinampa ng mga investor ng Dermacare, isang skincare company. Noong Miyerkules, boluntaryong sumuko si Rufa Mae sa mga autoridad at sinamahan siya ng mga operatiba ng N B I sa Ninoy Aquino International Airport pagdating niya mula sa Estados Unidos. Ano sa tingin ninyo?